NBA bumilib sa pasang ginawa ni Kai Sotto papunta kay Craig Randall II at Adelaide 36ers gumawa ng history. Mga NBA fans hindi makapaniwalang natalo ang Phoenix Suns. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na WHOOP para makuha ang inyong bonus. Kanina ay naganap na nga ang ating pinakahihintay na laro ng ating mismong kababayan na si Kai Sotto sa NBA. Grabe ang suporta ng ating mga kababayan mapa online man o live. Sulit naman ang pag-abang ng lahat dahil nakuha sa laban na ito ng team ni Kai ang panalo kontra sa top contender NBA team na ito. Pumutok ang shooting ng Adelaide sa tres na naging isa sa mga main factor ng pagkatalo ng Phoenix. Even nga ang ating kababayan na si Kai Sotto ay may 3 point din na binitawan sa matchup na ito.
Don't have great angles to get it to him quickly. Soto gets it the three-point party.
Malaking upset ito na maituturing sa mundo ng basketball lalo na sa pagitan ng Australia at NBA. Ayon nga sa mismong website ng Adelaide ay ginulat daw ng mga ito ang mundo ng basketball. Sino ba naman kasi mag-aakala na tatalunan ng Adelaide ang isa sa mga top contender team sa NBA na may DA, CP3 at Booker, hindi ba? At maliban sa big upset na yan ay gumawa din ng history ang Adelaide bilang first team mula sa NBL na tinalo ang isang NBA team simula pa noong 2015. Isang malaking boost ito para sa Adelaide sa kanilang pagbabalik laro sa NBL 2023 season. At kapag nagtuloy-tuloy ang ganitong performance ng mga ito ay tiyak na may magiging magandang outcome ang mga ito na makukuha sa bagong season ng NBL. Samantala, Kai Sotto kinabiliban mismo ng NBA. Muling pinatunayan ni Kai sa kanyang mga doubters, haters at bashers na may bilang siya sa mundo ng high-level basketball. Legit NBA ang mga nakatapat ni Kai sa game na ito. DA, Landale at CP3 lang naman. Pero still naging disente pa rin ang mga figures nito sa game, scoring 11 points. Kasama na dyan ang isang tres. Patunay na pasok sa modern bigs ang talentong taglay ng ating kababayan. At speaking of modern bigs ay another IQ play na naman ang ipinamalas ni Kai. At sa pagkakataong ito ay sa mismong NBA stage na. Isang high basketball IQ pass ang ipinakita ni Kai patungo kay Craig Randall, dahilan upang mapabilib nito ang mismong NBA. Ayon sa post ng NBA sa kanilang Twitter account na may almost 40 million followers, ay ipinakita dito ang assist ni Kai na ito na may caption na Kai Sotto dropping dimes for the Adelaide 36ers. At dahil dito at sa pagkapanalo ng Adelaide sa Suns ay maraming NBA fans ang hindi pa rin makapaniwala ngayon. Sa comment section ng mismong NBA account ay mababasa mga komento Ito. May mga nagkomento kung bagong NBA team ba daw ang Adelaide. May ilan naman na kwinestyon ng Suns kung paanong natalo sila sa Adelaide. At meron pa ngang isang mapapa-order pa yata ng jersey ng Adelaide. So congrats para sa kupunan ng Adelaide, and yes, hindi nyo pinahiya ang NBL dahil one and only team lang sila sa 2023 NBA preseason. At syempre naging proud naman tayo para sa ating pambato na si Kai Sotto. Next game ng Adelaide ay versus OKC Thunder. Sayang at wala si Holmgren pero okay lang dahil may iba pang mga veterano at malalakas na sentro ang OKC na muling susubok sa abilidad ng ating pambato na si Kai Sotto.